Naging bisita ng Naguilian Fire Station ang mga daycare pupil ng Barangay Imelda at Balakbak Child Development Center sa Naguilian, La Union para sa community familiarization o ang pagpapaunawa sa mga bata kaugnay sa mga pangunahing ahensya ng gobyerno sa komunidad. Sumakay ang mga bata sa fire truck at nag-tour kasama ang mga kawani ng BFP.
Anong ginagawa ng bumbero? Pumapatay ng? Anong pinapatay ng bumbero? Apoy, very good. Oh, may
May storytelling din.
Ngayon, nag-request si Coco.
At ibinahagi ang simpleng kaalaman sa pamamagitan ng kwento kung paano maiiwasan ang sunog. Saka nag-picture taking, paraan daw ito para mailapit na rin ang loob ng mga bata sa mga bombero para hindi mailang at matakot na magsumbong o makisalamuha sa kanila.
Kailangan po ng Lakbay Bulilit po sa kanila para malaman nila kung ano ang nangyayari din sa kapaligiran nila, lalo na sa Bureau of Fire Protection, kasi para malaman nila kung ano talaga yung gagawin nila pag may sunog po.
Ilan lamang ito sa mga responsibilidad ng mga bombero, bukod sa pagpatay ng sunog at pagbisita sa mga bahay-bahay para magbigay ng kaalaman sa mga residente. Kasabay ng 34th Bureau of Fire Protection Anniversary, kinilala rin ang mga natatanging kawani at mga istasyon dahil sa kanilang dedikasyon at serbisyo sa publiko. Ang Naguilian Fire Station natanggap ang Best in Record Keeping dahil na rin sa sistematikong pagtatago ng mga mahalagang dokumento upang madaling mahanap kapag kinakailangan. At Best in Fire Prevention and Safety Campaign dahil na rin sa puspusang kampanya kontra sunog.
Following is the Best in Fire Prevention and Safety Campaign. This award is presented to Naguilian Fire Station, La Union. The award will receive
Dahilan kaya bumaba ang naitalang sunog sa bayan.
Mayroon kaming yung electronic at saka yung hard copy na inaano dito sa station, ma'am. Kaya lahat ng records namin, ma'am, nilalagay namin sa ano, sa electronic at saka sa isang shelf para maging, kung mayroong maghanap, madali lang ma-retrieve yung gusto nilang hanapin, ma'am. Kaya bumaba yung kwan namin, yung fire incident namin dito sa Naguilian, ma'am. From the year 2024, naging 10 yun, ma'am. Eh ngayon, nag-reduce to tatlo na lang, ma'am. So, maganda yung fire safety campaign namin dito sa Naguilian, ma'am.
Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.